Ayan mga boss, uh, D four C B sa H one hundred po nakakabit yan. Ayan, ito po yung makina na kumatok. Ayan, uh, in-overhaul po namin yan mga bossing. Ayan, piniprepare na po yung cylinder head gasket. Nalagyan po ng dikit na silak para pag kinabit, eh, kapit na kapit. Hindi natin alam. Ito po yung cylinder head niya yan. Bagong replace po yan. Bagong asinta barbula. Palit ng valve seal. Ayan. Uy! Yun o, kinaliwa na po. Mahilig po siyang mga liwa. Uy, kapogi naman. Ayan, ilalapat na po yung ano yan. Cylinder head, ayan. Nalagyan na po ng dikit. Ayan po, ilalatag na po. Yun o, pugay kamay. Latag na latag. Ang galing ho talaga niya oh. Ayan guys. Thank you for watching mga bossing.